Hello there guys, no? Ayan, <laughs> ito yung huling kaganapan sa CLDH Cancer Center, no? Kung saan ang mga natitirang breast friend ay nagsama-sama, no? Ito ang huling pagkikita ng ating mga cancer patient, no? From the CLDH Cancer Center sa radiotherapy, no? So everyday nagkikita-kita sila diyan, no? So para na rin talaga silang mga, kung sa school pa eh talagang magkaklase na merong new enrollee, meron namang graduating, no? So most of them are graduated already, no, since the first day of the radiotherapy of my wife, no? Since nakilala natin ang ating mga cancer patient, no, ang mga breast friend <laughs> ng aking misis, no? So ayan, ang founder ng kanilang breast friend. <laughs> So ayan, as a compilation for this video guys, no? Ayan, so to all those who can relate, no, for a situation of a cancer patient, no? At yan ay naglalarawan sa kanilang mga buhay, no, na kahit saan man sila sa ating bayan, no, ay nagsama-sama, iisang istorya, magkakaibang diagnose, no? At yan nga ay dahilan kung bakit sila nandito, no? Yan nga, at sa experience ng aking misis at ako na rin mismo na laging kasama na nag-assist sa kanya, no, ay na-feel ko rin ang sitwasyon ng bawat isa, no? At alam naman natin na pag isa kang cancer patient, sa tingin ng iba ay napakalubha ng iyong karamdaman, no? Pero para sa akin, hindi naman siya ganun talaga kahirap din, no, as long as na kaya mo, no? Ayan. So maraming istorya ang bawat isa sa kanilang buhay, no, sa kanilang karamdaman na naranasan, no? Ayan. So ayan yung ating mga breast friend company, no? Ayan. So simula day 1, mayroon na kaming nadatnan dyan na nagiging close na rin sa bawat isa, no? Kaya lang isa-isa silang natatapos or sinasabi or tinatawag na graduation from the radiotherapy cancer center, no? Ayan. So bawat isa sa kanila ay nakakaranas ng kasiyahan. Hindi iniisip ang kanilang karamdaman sa tuwing nagkikita-kita sila, no? Kasi parang na-feel din nila na nag-i-enjoy din sila, no? Dahil hindi lamang sila nag-isa, dalawa, tatlo, kundi marami din sila. So sa awa naman ng Diyos ay lahat naman ay nakakaraos tulad niyan, no? Graduate na rin siya. So ibig sabihin tapos na siya sa kanyang therapy treatment. So congratulations. Ayan, mabuhay. God bless.